Yun. Sabi sa akin, nasa 20 to 25 kilos lang.
Flashback.
Alright, so yun, sabi nito, may ad daw siya. May ad ito higit sa book ko, tawag ka sa akin. Yun nga, sige nga, tawagan nga natin. Hello po. Hello po.
Opo, sa Lalamove, sir.
Yes sir, Lalamove po.
Opo, bali, sir, pag isuyo ko yung unit, kung kaya mo, mag-additional na lang ako sa'yo.
Ano po ba dadalhin, sir?
Nakabox lang siya pero may kabigatan, hindi naman siya ganun kalaki.
Ilang kilo, sir?
Siguro 20 gano'n.
20?
Oo.
Ah, okay, sige, sige. So, boundaryhan lang ng silang Tagaytay, eh, no? Medyo malapit lang to, eh, no?
Oo, medyo malapit.
Opo.
Yung area sir, sa may Victory Liner, Grab and go.
Ah, okay. Sige, sir.
Yung padalaan ng parcel, kasi taga Pampanga kasi ako, ipapa-assist ko lang siya sa'yo doon, ipapa-fill up ko lang sa'yo na padala papunta sa akin.
Ah, okay po. Ah, kumbaga pipick upin ko po siya dito tapos aanuhin ko po. Kumbaga parang asikasuhin ko siya na ano.
Ah, mabilis na yun, sir. Wala mang 5 minutes kasi hindi kasi available yung rider ko dyan eh.
Hindi. Okay po. Puntahan ko muna, sir.
Oo, sa'yo.
Puntahan ko lang.
Ah, sige, sir. Kung pasok naman sa'yo, sir, additional lang ako, sir.
Puntahan ko muna.
Oh, doble naman, sir, doon sa ano natin, regular na book mo.
Sige, sir. Sabi naman medyo may kabigatan daw, 20 kilos. Eh, sakto lang naman siya sa ano eh, sa kilogram ng ano. Dodoblehin daw yung payment. Ang payment nito is parang 80 plus, ganyan. Ah, kasi ang drop off natin parang pamula dito hanggang doon. Medyo malapit lang. Malaki ba? Ay. Shit. Water pump pala, no? Ganong kabigat siya, sir?
Yung transmission niya ng kotse.
Ah, ay! Shit, so makina. Makina siya, ganun.
Transmission lang. Mabigat yan.
Ay, oo nga, no, bigat. Sabi niya mga 20 kilos, kaya pinatos ko.
Try mo. Pwede, 20 talaga.
20.
25.
Mga 25. Teka nga. Mabigat, sir. Wala tong 25, lagpas to. Nagbubuhat ako semento, sir.
Hindi, nabuhat ko yan eh.
Mabigat pa siya sa semento.
Pero dyan lang naman to sa Tagaytay.
Oo nga po.
Kasi dadalhin to ng Pampanga.
Mm. Pero sinabi niya na sa akin actually, sir, na mabigat. Kaso hindi ko ina-assume na ganyang kabigat kasi sabi niya parang 20 kilos, mga ganun lang.
Mabigat to.
Ayan na ba si sir?
Ah,
Sir, mabigat pala. Kala ko mga 20 lang. Kaya naman siguro to. Nag-ano na ito, sir? May nagdadala talaga niyan?
Hindi kasi may rider ako na taga-Bulihan. Eh, wala, nasa Malolos. Diretso pa siya Infanta.
Hindi, ibig sabihin, dinadala talaga motor. Kinakarga sa motor yan.
Pre, pintuan nga ng kotse, pinadadala ko.
Ah, motor.
Motor. Oo.
Eh, kaya. Sige, kaya yan. Kayanin ko. Hindi, ganito na lang, sir. Negotiate ko na lang si bossing.
Ayan.
Oh, sir, magkano kaya mo bigay sa akin dito? Kaso, sir, sa ano, kung dodoblehin lang natin yung presyo sa Lalamove, sir, medyo talo ako, nakapuling kasi booking niyo, sir.
300.
Ah, 300 daw.
300. 350, sir. Close natin.
Sige, sige, walang problema.
Sige, sige, sir. Ano ko na lang, karga ko.
50 daw.
Hindi, lalagay ko na lang sa harap siguro, sir, yung bag ko.
Tapos, yung nabibili
Titiklopin ko para hindi na ako babalik. Yun, no. Ngayon, ang problema ko dito, sir, pagbaba ko doon. <laughs> Kinakarga talaga to rider nyo, sir.
pintuan nga ba sa CR?
Layo, ano?
Oh, grabe yun yung rider ko. Sipag yun.
Na lang pag ganun, sir, yung pailalim. Para mas sure pa. Ito. Naku po, wala yata. Opo. Bossing, magpapa-drop and go. 1, 2, 3. Yun.
Anong laman nito?
Transmission daw na sasakyan, sir.
Naku, transmission pa.
Yun.
Ano mo, 68 siya, oh.
68 kilos pala, ano.
Transmission.
Sabi sa akin, nasa 20 to 25 kilos lang. Okay, so na-send na yung ano, kulang na GCash. So bali naging total of 350 yung ating naging delivery fee doon. 68 kilos pala yung grabe.